Sa mga panahong wala pang ang bagyo, inapadayo kami dito sa Tagpuan Grill and Sizzling House. At maraming salamat nga pala kay Ate Michelle Machenzo. Napakabait at talaga namang asikasong asikaso ang mga customer niya.
Sa mga magulang po ng mga batang ito, congratulations po sa inyong pagpapalaki sa kanila dahil kahit sila lumaking sira ulo, gago pa rin po.
Exactly!
Langgam. Ito, punasan mo.
Baka ang ko imang ama ano, <laughs> mamiklo.
Pero,
Pag uwi, ikamot ng kamot.
Pag-uwi ko yung pagang-pagang na aking tingin din.
Sayang. Kung
Digay, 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 ano, tag dito. Ining, pagpasensya niyo ako ha, mga ining.
Naku, sanay na sanay kami Ate Raquel sa mga ganyang salita ah.
Hmm. Ako masaya talaga narinig na Ate Raquel. Ay, may, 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 may mampa po ka na na ito kahapon.
<laughs> May pamamam pa.
Oo.
<laughs>
Ay, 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 eh, ma'am, akit po kayo.
Ano sabi? Ano sabi?
Eh, sawa.
Bakit?
Hindi, panguso-nguso, akin na ang sikulo. May bago akong anak.
Hindi.
Hindi ako natutuwa at ako'y Hindi nga daw siya
Go voice over natin to eh.
May regla.
natatawa. Gawa ng pigil na pigil nga. Gusto gusto niya humagalpak. Hindi lang pempebe. Gawa ng bumbugalwa.
Ito lang.
Ako ang itsura ko, ay, mapapagalitan ng ma madlang people, my God.
Ang ganda nga po. <laughs>
Salamat po, uh, Lee.
Eh, eh.
Maraming maraming salamat dahil sa iyo nakita, nakita na rin kami ng ano, ng anak ko nawawala.
Ang pabebe na raw.
Sampung taong kong hinanap yung pala. Nasa sa pinapupunan mo lang po kay ina mo. Nagagalit na sa iyo si ano, si Kulot.
Yan po si Kulot.
Inampun pala ni Lips. Inampun pa.
Biglang nagawa ng content, ano?
Sa mga panahong wala pang ang bagyo, inapadayo kami dito sa Tagpuan Grill and Sizzling House. At maraming salamat nga pala kay Ate Michelle Machenzo. Napakabait at talaga namang asikasong asikaso ang mga customer niya. Andito nga pala kami at naghuhuntahan at nag-voice over na nga lang pala ako kasi may tugtog sa kabila. At saka ito nga pala yung pagkain dito, puro piniritong tawilis, piniritong isda na napakasarap talaga. At tingnan nyo naman kung gaano karami at talaga namang taob ang bilaong iyan. Inumpisa na nga pala namin kainin ang nasa bilaong pagkain at dahil nung makalawa pang hindi kumakain si Kulot at nangangatal na nga. Ang isa pa ay meron siyang regla kaya naman hindi siya makahagalpak ng tawa dahil bumubugalwak ang kanyang regla.
Hi.
Sa paglipas nga ng oras ay paunti-unting nauubos na nasa bilao. Tingnan niyo naman kinamay na talaga ni Kulot dahil siya ay gutom na gutom na. Ayan nga, kami nga pala ay pasal na dito kaya naman nag-umpisa na din kaming kumain. Ito nga lang palang inulam ko ang tilapia. Wala nga pala sa mood na yan habang kumakain kami si Kulot dahil nga bumubugalwak ang kanyang regla at siya'y dinatnan kung kailan kami may banding. Ito nga pala ang masarap na ulam dahil may mga nilagang okra pa. Kaya naman sa mga mahihilig dyan mag-travel at tumambay sa tabi ng lawa ng Taal, matatagpuan nga pala dito sa Barangay Wawang Boot ang Tagpuan Grill and Sizzling House. Talaga namang napakaasikaso ng may-ari. Talagang mabubusog kayo sa sarap ng kanilang mga pagkain at mabubusog ang mata nyo sa magagandang tanawin lalo na kung doon kayo tatayo sa tabi ng lawa ng Taal. Kitang-kita nyo ang view ng bulkan.
Mo rin ba ng kanin? Mm.
Uy, kulang ba ang ulam?
Kulang pa bang kanin?
Magpapaluto ako ng ulam.
Tama na. Hindi, tama na ho. Okay na yan.
Okay na ho, are.
Papaluto pa tayong ulam.
Hindi, lomi daw ang ano, kakamay ni ano.
Hello.
Malamig to.
Wala, magkakamay ka mamaya ha.
Ayan, akin na lang.
Sa lomi.
Sa Lomi. <laughs>
Putik na yan. Papa.
Ah, bago umuwi talpog ang <laughs> luoy ang kamay.
Hindi na makakagawa mamaya.
Talagang hindi pa nga kami nakontento sa isang bilaong kanin at punong-puno ng mga pinaritong tawilis at pinaritong tilapia na may baboy. Ay nakapag-order pa nga kami ng dalawang, dalawang bowl ng lomi at talaga namang hindi nag nagkaubusan kaya naman ipina-take out na lamang sa amin. Napakaasikaso talaga dito sa Tagpuan Grill and Sizzling House at napakababait ng kanilang mga crew. Yun nga pala ang may-ari ng Tagpuan Grill and Sizzling House, si Tita Michelle Machenso. Tingnan nyo, siya na yung may-ari pero tumutulong siya sa pagliligpit at paghahakot ng mga pinagkainan namin. Ganun talaga dito sa Tagpuan, kaya naman kung gusto nyo dumayo dito, punta lang kayo dito sa may Barangay Wawang Boot. Tabi lamang po siya ng Taal Lake at kitang-kita nyo. Pwede din kayong kumain doon sa tabi ng lawa ng Taal at i-deliver doon ang inyong order.
Ay, hindi, lumaki-laki na. Oh. <laughs> Dahil ito yung soup. Soup yung ano, lomi.
Lumaki-laki na.
Lumaki-laki na, hindi na yung ano, sausaw. Ayun, tuto yung ano, nini. Yung plato. Pwede rin si, ano, si Gaay doon, ha? Kanya lang yun. Ari, may manager yon cashier.
Dahil hindi na nakaubos si Kulot. <laughs> Ba't di, ko naman, di mo na naubos yung Lomi?
Alam na daw, alam na po ba?
Tubig lang nga daw siyang inanto.
Yung ano.
Napatake out tuloy yung Lomi. Hindi na punong-puno na yung mga updo namin. <laughs> Thank you po.
Ang dami.
Thank you po sa aming sponsor, the owner of Tag Tagpuan.
Siya po yung may-ari, guys. Napakabait.
Lalo na po pagtulog.
<laughs>
Welcome po, welcome.
Alin po?
Yung lagayan.
Ay, tower.
Doon.
Ah, sumosobra ka na dyan.
Sumasobra na ang anak mo, Ate Raquel.
Oo. Anak.
Hoy, anak, ang balikat mo.
Anak.
Baka, mag, baka mapalitan ang balikat mo.
Anak. Ipagpakahiya mo naman ang iyong ina.
Para sa
Ngayon lang tayo nagkita, ganyan ka pa. Paano na pag ikay aking pinalaki pa?
Pagbibit.
Ay, hindi niya na mapapalakihin pa. Hindi na kailangan.
Wala na. Ay nga pala, sorry na.
<laughs> Hindi na kailangan, ano, lumba-lumba. <laughs>
Laki na, tinan mo, laki ng baon.
Painitin mo yung lomi ulit, ha?
May baon pa, oh.
Painitin ulit.
Mainit, mainit pa, ho?
Sa mga magulang po ng mga batang ito, congratulations po sa inyong pagpapalaki sa kanila dahil kahit sila lumaking sira ulo, gago pa rin po.
Exactly.
Wala na nagbago.
Good speech eh.
Ay, lakad, takbo na ikaw at kami sasakay sila dun sa...
<laughs> Dadalhin namin sa mga matatanda sa amin.
Isasabay ako sa inyo.
Aba, hindi ba?
<laughs>
Maglalakad ka!
Mabilis ka maglakad, sabihin mo.
Ay, sasabay!
Sasabay walang... Siya lang maalam magmotor. <laughs> Bye, thank you.
Wait lang. Ah, lalabas at sa open tayo dadaan.
Thank you. Kasi ka tayo, saan kaya?
Ha?
Baka ako hindi ka kasya, Mami.
Mami?
Mami! Mami.
Ah!
Mami, baka daw hindi siya kakasya.
Kahit doon ka sa Likuran, kasya, kasya ka.
Ano?
Mami!
Nakakuha po siga ng mami sa Tagpuan. So, kung sino pong wala diyang ina, dito lang po kayo magpunta.
Aampunin po kayo ng Tagpuan. <laughs> Tingnan nyo. Kumain na po kami dito sa Tagpuan. May mga bit-bit pa po.
May dala pa.
Thank you so much po sa sa Tagpuan Grill and Sizzling House.
Ari po, oh. Ito guys, hindi po namin naubos.
Yan, thank you so much po kay Ate Michelle Machenzo,
Si call center po ang madaming dala.
Tingnan pati niyo.
kay Ate Raquel, at kay Ate...
May.
Huh.
Doon na tayo magkukontent pag uwi.
Mm.
O hindi, pagtapos ko na lang mag, ano, magtiklop kasi paalis na daw sila, ha?
Anong oras?
Pagtapos ko magtiklop, paalis na sila.
Ano ba? Ihahatid namin kayo?
Bilisan mo lang.
Hatid namin kayo?
Di na, saan ka?
Saan ga?
Ah!
Dini sa kabila.
Mama na ba?
Ay, dini pala sa kabila.
Hatid na sila? Okay. Kawawa na. Kawawa si Kulot, dalawang balik.
Wala.
Akin na yung cellphone ko na.
Oh. <laughs>
Okay lang.